Kaibigan, may napansin ka na bang taong laging may hinihingi sa'yo? Pero kapag ikaw ang nangailangan, bigla na lang siyang wala. May mga tao sa paligid natin na hindi direktang nananakit, pero pinapaikot ka. Ginagawa kang kasangkapan. At ang masaklap, hindi mo agad yon mapapansin. Kung seryoso ka sa pagpapalakas ng sarili mong isipan at damdamin, panoorin mo ito hanggang dulo. At kung gusto mong mas lumawak pa ang pag-unawa mo sa mga ganitong sitwasyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Bago tayo magpatuloy sa ating topic, kaibigan, i-comment mo sa baba ang sagot mo sa random question natin para sa video na ito na ano ang pinakamahalaga o pinakamahal na bagay ang naibigay mo sa isang taong mahal mo o malapit sa'yo bilang regalo, material man na bagay o hindi, at bakit ito ang binigay mo sa kanya? Kung na-comment mo na, kaibigan, ipagpatuloy na natin ang topic para sa araw na ito. Kaibigan, bakit nga ba may mga taong mahilig mambiktima, mangkontrol, at manipulahin ang damdamin ng kapwa nila? Simple lang. Dahil sa takot nilang mawalan ng kapangyarihan. Dahil gusto nilang kontrolin ang paligid nila sa paraang pabor lamang sa sarili nila. At minsan, ginagamit nila ang pagmamahal mo, ang kabaitan mo, o ang pagiging tahimik mo bilang pahintulot para kontrolin ka kahit hindi mo ito napapansin. Madalas, hindi ito halata sa simula. Nakabalot ito sa mga salitang "ginagawa ko lang to para sa'yo" o sa mga kilos na para bang sila lang ang may laging tama. Kaibigan, hindi lahat ng nagmamalasakit ay totoo. May ilan na ginagamit ang pagiging malapit sa'yo para baluktutin ang pananaw mo, para ilagay ka sa lugar na sila lang ang sentro. At ikaw, isang anino na lang ng sarili mong pagkatao. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang 10 senyales na minamanipula ka na pala ng isang tao. Tahimik, hindi halata, pero unti-unting binabago ang pagkatao mo. Una, laging ikaw ang may kasalanan, kahit siya ang may mali, kaibigan. Kapag laging ikaw ang sinisisi sa mga problema, kahit obvious na siya ang may pagkukulang, hindi ito pagiging mature, kundi manipulation. Ginagamit niya ang guilt para kontrolin ka. Hindi siya nakikipag-usap para ayusin, kundi para paikutin ang emosyon mo.
Ayon kay Marcus Aurelius, kung may makapuwersa sa akin na maliwak at ipakita sa akin ang aking mali sa anumang isip o gawa, aalisin ko ng maligaya. Pero ang manipulative na tao, hinding-hindi aamin ng pagkakamali. Pangalawa, lagi kang napapaisip kung tama pa ba ang sarili mong desisyon kapag nagsimula ka ng mag-doubt sa sarili mong instincts dahil sa opinyon ng isang tao, mag-ingat ka. Baka dahan-dahan ka na niyang ginagawang dependent sa kanya. Ginagawa ka niyang mahina sa harap niya para magmukha siyang mas may alam. Pangatlo, binibigyan ka niya ng pansin. Pero may kapalit. Ang mga gestures ng pagmamahal, regalo, o time. Kung laging may kapalit o hinihinging loyalty, hindi yan pagmamahal. Yan ay investment para sa control. Kapag nagreklamo ka, ang sagot niya ay, "Ginawa ko naman ang lahat para sa'yo." Oo nga, pero hindi para sa'yo, kundi para magkabisa siya sa'yo. Pang-apat, pinaparamdam niya na siya lang ang meron ka. Gusto niyang putulin ang connection mo sa iba, sa pamilya, sa kaibigan, sa mentor, para siya lang ang sentro ng buhay mo. Isang manipulator ang pinakamasayang tao kapag wala ka nang mapaghingahan, kundi siya lang. Panglima, hindi ka niya hayaan magtagumpay ng solo. Kaibigan, kung may taong ayaw kang sumikat, umasenso, o gumanda ang buhay mo, dahil natatakot siyang mawalan ng kapangyarihan sa'yo, hindi yan totoong kakampi. Hindi niya gustong umangat ka. Gusto niyang manatiling nasa ilalim ka ng kontrol niya. Ayon kay Marcus Aurelius, "Never esteem anything as of advantage to you that will make you break your word or lose your self-respect." Pang-anim, gumagamit siya ng silent treatment para parusahan ka. Hindi ka niya kakausapin, hindi dahil gusto niyang mag-cool off, kundi para maramdaman mong may utang ka sa kanya. Ang katahimikang ito ay sandata. Ginagamit para mapuwersa kang humingi ng tawad kahit wala kang kasalanan. Pangpito, lagi ka niyang pinapakwestiyon ang worth mo. Sure ka ba dyan? Feeling mo lang yan. Baka naman sensitive ka lang. Ito ang mga linya ng taong hindi ka sinusuportahan, kundi binubura ang boses mo. Manipulation yan disguised as concern. Pangwalo, pinapaasa ka niya, pero walang malinaw na plano. Kaibigan, may mga taong sasabihin, "Konting tiis lang. May balak naman ako." Pero taon na ang lumipas, wala pa ring pagbabago. Ginagamit lang niya ang hope mo, hindi para sabayan ka, kundi para itali ka.
Pangsyam, lahat ng bagay, ginagawa niyang parang utang na loob mo sa kanya. Kahit maliit na favor, ipapaalala niya ng paulit-ulit. Ganyan ang manipulative na tao, ginagamit ang kabutihan niya bilang panakot. Wala ka kung wala ako. Kaibigan, hindi yan pagmamalasakit. Yan ay pagkontrol. At pangsampu, pag wala siya, parang ikaw ang walang saysay. Ito ang pinakamapanganib. Kapag napaniwala ka na ikaw ay kulang kapag wala siya, hawak ka na niya. Ito ang pinakamalakas na tanikala ng manipulator. Ang paniniwalang ikaw ay walang halaga kung wala siya. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng buhay mo ay depende sa kalidad ng mga isipan mo. Kung inikot ng iba ang iniisip mo para mawalan ka ng halaga, hindi pagmamahal ang ginagawa nila. Yan ay pag-aalipin. Kaibigan, kung isa o marami sa mga senyales na ito ang nararamdaman mo, hindi ka mahina. Nilalason lang ng maling tao ang malinis mong damdamin. At kung patuloy mong tinitiis ito dahil sa pagmamahal, baka hindi pagmamahal yan, kundi takot lang na mawalan ng hindi naman totoo sa'yo. Ayon kay Marcus Aurelius, the soul becomes dyed with the color of its thoughts. Kung palagi mong iniisip na wala kang halaga, maniniwala ang puso mo na totoo yan. Kaya palitan mo ang iniisip mo na karapat-dapat ka sa isang malaya, mapayapa, at tunay na pagmamahal. Paano mo nga ba malalaman kung ikaw ay minamanipula? Kapag palagi kang pinaparamdam na mali ang nararamdaman mo. Kapag kailangan mong magpaalam sa kanya sa lahat ng kilos mo. Kapag napapansin mong unti-unti mong nakakalimutan ang sarili mong halaga dahil inuuna mo palagi ang kagustuhan niya. Kapag pinaparamdam sa iyo na wala kang kakayahang magdesisyon mag-isa, o kapag kinukumbinsi ka niyang wala kang ibang kakampi kundi siya lang, yan ang mga senyales, kaibigan. At kung alam mong nasa ganyang sitwasyon ka, ito ang dapat mong tandaan. Ang taong tunay na nagmamahal, hindi kailanman magtatangka kang kontrolin. Ayon kay Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Sa madaling salita, kapag natutunan mong bantayan ang sarili mong isipan, emosyon at dignidad, doon ka magsisimulang lumaya.
Kung may taong sumisira sa'yo ng dahan-dahan sa ngalan ng pagmamahal, hindi mo obligasyong manatili. Ibalik mo ang sarili mo. Bumalik ka sa katahimikan mong may prinsipyo. Kaibigan, hindi mo kailangang sumigaw para ipaglaban ang sarili mo. Ang tunay na matatag, tahimik. Pero alam kung kailan lalaban. Kaibigan, ngayon na napakinggan mo ang mga senyales, may tanong ako. May nakita ka bang sarili mo sa alinman dito? Kung oo, handa ka na bang lumaya mula sa kontrol ng isang taong hindi para sa'yo? At kung may karanasan ka tungkol sa ganitong sitwasyon, ibahagi mo sa comments. Malay mo, sa kwento mo, may matauhan pa. I-comment mo sa baba ang nararamdaman mo at pag-usapan natin. At kung gusto mo pa ng mas maraming Stoic advice Tagalog, self-worth tips, at motivation para sa puso at isipan, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Tandaan mo, do it silently, let the result do the talking. Ang lakas ay hindi sigaw. Ito ay katahimikan na puno ng tapang.